Ay, ah, si, ano pangalan mo, be? Kyle? Ayun, si Kuya Kyle. Yun. Kinuha nila kasi yung ating uh, YouTube tsaka yung ating Facebook. Bye, be! So, hello guys. Good afternoon. So, today is Sunday. Dito kami ngayon sa Balay Tuko. Dito sa uh, training ground ng ano, <laughs> ng mga sarang. Ayan, ayan, ito, ayan. So, kung mga nakaraang video, <laughs> oh, ayan. <laughs> So, nung mga nakaraang video, ano lang, yung, aray ko, garbol-garbol, oh. Walang kabuluhan yung mga pinag-video namin dito. Pero, yung nakaraan, kung nakita nyo, na uh, dito ko video, feature yung isang, ah, uh, kung hindi ako nagkamali, yung klase ng uh, stroke. Stroke at kung paano magligtas ng uh, victim. Nasa ano yun, nasa video ko dito sa Facebook at saka sa YouTube. So ngayon, di ba nakita nyo rin dati yung mga video ng dalawang kulukoys na nagdada, na lumalangoy doon sa may mababaw banda. Ilang taon pa lang ba sila? Pandemic time yun eh. So ngayon, ito na sila. Oh, ayan oh, oh, ayan na. Oh, langoy ka na doon. Sa malalim na part na sila na lumalangoy. No, ayan na. Dali. Magano ka dyan, magbab magsisid ka doon sa ilalim. Dali. Oh, ayan na, oh. <laughs> Oh, ayan, oh. <laughs> So, ayun, lumalangoy na siya sa hindi na yung ano, hindi na yung mga iksi na nilalangoy niya dati. Yung sa mala sa malayo na. Hindi ko alam kung narinig niyo ako kasi naka ano to, naka protective case. Uh, sana maintindihan niyo kung ano mga pinagsasabi ko. I-review ko na lang tong video na to para malaman kung ano, kung narinig niyo o hindi. Okay? O, ayan na si Kulukoy one. Ay, si Kulukoy two. Si Kulukoy one si Kuya. Ayan o, oh, ayan o. Oh, oh, ayan, lalangoy na naman oh. Oh. Oh, lalangoy-langoy na siya. Ayan, tatawid na naman oh.
Ha? Opo.
Ano po
Ha? So, tinatanong ni Kuya kung ano daw ang ating channel. Ano ba? Daryl Suha. Daryl Suha. Daryl Suha. Apo.
Marami na po kayong vlog?
Ha?
Marami na po kayong vlog.
Opo, mayroon na yung mga travel vlogs namin, ganoon. Kasama namin yung dalawang Kolokoy. Ayan, oh, ayan. Si Kolokoy two, yun doon, si Kolokoy one, si kuya niya. Yun nandun. Si Gio, kilala namin pero hindi namin siya yung personal na kakilala talaga. So tinatanong ni kuya, teka nga kung narinig, tanggalin ko muna sa ano ah, sa sa case, sa case. So ayun, tinatanong ni kuya kung kilala daw natin si Gio Ong. Siyempre kilala natin si Gio Ong. Pero hindi natin siya personally kilala. Okay? So ibang team tayo. Watch You Fam tayo. <laughs> Pero anong team tayo? <laughs> So, Watch You Fam kami, Watch You Fam. Sila Ong Fam, kami Watch You Fam. <laughs>
Kuya, may gira mo na.
Oh, ayan si Kuya. Ay, tama na Kuya, kahiniram pa ni Bibi yung ano, goggles mo.
Gira, gira mo.
Oh. So, ayun. Oh, si si Kuya, oh. Oh. Yung kanina, hindi ko alam kung ano, sana maintindihan niyo yung mga pinagsasabi ko kasi nasa GoPro case yung ano, yung camera kanina. Ano? Ha? Ha? Sige, kaya mo yan. Sige, kaya mo yan. So, yan, yung ganyang klase. May technique din yan. Kung paano umakyat. Kung paano tulungan yung umaakyat sa gutter. O, ayan, ayan, oo, oo, oo. O, ayan si Kuya Juan. Si Kuya Juan.
Kaya tayo bye-bye mamaya ako lang.
Ha?
Ako lang mag-salita sa Doon mamaya bye-bye.
Sa? Ay, paano, na, paano namin makita yung mga mahuhuli mo? O, oh, dive. One foot. Ay, ano? Helicopter exit. Dali, helicopter exit. Yung ganyan, oh. O, sige na. Ready, go. Dali. Para makita nila lahat. Dali na. Isa, ay, wag ka na magla, wag ka na maligo. Pabihisin na kita. O, so yan. Eh, pasubukan, ay, papagawin natin sa kanya yung helicopter exit. Ayan, helicopter exit. Ang tagal naman. Maubos na yung, fi yung film, yung memory natin. O, dali, dali mo. O, pagpasensya nyo na yung manibag niya, yung manibag. <laughs> O, helicopter exit, dali. Ayusin mo yung shirt mo. <laughs> Pati shirt mo, kaya. Ay, so ayan, oh, yan, yan, yan. Wala ka kasing brief eh. <laughs> <laughs> Oh, sige na. Helicopter exit. Oh, saan yung kamay? Oh. Oh. Hindi mo lang itinuro kung ano yung procedure ang walang ya. Oy, hindi mo tinuro kung paano yung una. Akyat ulit, akyat. Akyat. Oh. Akyat nga. Kuya, tulungan mo si Hero. Mag-akyat. Dali. Dali. Ay, hindi ganyan. So, eh, hindi ko pa kasi sila natuturuan kung paano yung pag, ano, ah, uh, pag akyat, pagtulong na sumakyat. Ayan, hirap na hirap. Mamaya turuan ko yan. <laughs> Oh, ayan, oh, oh, oh. So, mamaya ulit kasi ngayon, syempre, family outing, linggo. Yan. Oh, ayan si Kuya. Gagawin ko naman yung gamit ni Kuya, oh. Oh, helicopter exit. Hero, alis siya. Ay, Kuya, alis ka muna dyan. Urong ka doon, Kuya. Oh, helicopter exit. Doon ka, Kuya Hero. Doon, Kuya. Urong ka. Huwag mo sipain si Kuya. Oh, ayan. Anong una? Oh. Anong una? Oh, goggles. Next. Sanawak. O, ganyan. Sama mo yung goggles. Di ba? Isa? Yan, ganyan. Oh, yan. Para hindi pumasok yung tubig sa ilong, di ba? Oh, saan yung pangalawang kamay? Asan nakalagay? Sa sa balls. Sa balls nakalagay, di ba? Oh, para pagbagsak hindi masakit, di ba? Oh. Ano unang paa? Mauna, one foot. Oh, yan. Oh, paano, paano, paano? Pakita mo nga paano yung kamay. Oh, yan. <laughs> Sablay. <laughs> Sablay man, me. Sablay. <laughs> So, ayan. Di, sina, sinasanay ko na kasi sila dito sa malalim para masanay sila. Yun na nga eh. Sinasanay nga para masanay, di ba? Ayan, oh. Oh. Ayan. Akit ka sa taas, tapos videohan mo ko.
Okay na? Ay. So, nakita niyo yung mga kinds of stroke. Pero yung unang ginawa ko, uh, hindi na applicable sa rescue. Okay? So, yun guys, ngayon, ituturo ng dalawang kulukoys kung paano mag-equalize.
Baba ka man sabihin ako, Dre.
Equalize is yung pag nagkaroon ng pressure sa tenga.
Tawag ka sa likod. Oh, may nagatawag sa'yo.
Ha? Ay, Daryl Suhabe. Ah. <laughs>
Hira, Dre. Bilisan mo na si Oka.
So, yun. Uh, tinatanong ni Kuya kung ano daw yung ating Facebook at yung ating uh, YouTube.
Sabi na si Oka at sa ilalim.
So, ayan yung dalawa nag-usap.
Kuya, sabi niyo
Oh, oh, oh. So, ayun. Ituturo ng dalawang kulukoys kung paano yung... Ay, alin be? D A space. Opo. Tapos space, tapos R E A L. R E A L. L. Opo. Tapos space. Tapos Suha. S U H A. Saan tingin daw po? Opo. Patingin daw, be. Ah, okay. Thank you, be.
Sino? Open din ang...
Ha? Po. Ay, ah, si, ano pangalan mo, be? Kyle? Ayun, si Kuya Kyle. Yun. Kinuha nila kasi yung ating uh, YouTube.
Tsaka yung ating uh, ano to? Yung ating Facebook. Bye, baby! Oh, ayun oh, oh, yung Kulukoys. Ha? Ha? Oh. So, yun nga. So, puro tayo so. Ay, so nga, so, so. <laughs> Oh. Ayan oh, si Kuya. Ano ituturo nyo? Ano ito? <laughs> Oh, ik ano ituturo mo? Ah, equalize daw. So, kailangan ko lakasan yung boses ko para marinig nyo kasi naka, ano nga, nilagay ko siya sa uh, case. So, ayan, equalize, equalize. Teka lang. Paano equalize? Oh, paano equalize? Oh. Parang si parang sumisinga sa ilalim ng tubig. Kasi pa, yun nga, pag nagkaroon ng pressure, yung tenga, singa. Kumaga, blow lang ng hangin sa ilong. Hindi mismo singa kasi pag may sing, pag may sipon ka, hindi mo masisinga yung hangin kasi congested o barado. Uy, ang tagal naman ni Kuya.
Na?
Oh, dali. Dali na. Ako lang, ako lang hawak kasi kayong magpe-perform.
No!
Oh. Oh, sumba na ako. Ready? Ah, ako muna, ako muna una. Uy, equalize. <laughs> Equalize. So, ayun, hindi ko alam kung kung na na-perform ba nila. <laughs> Sige. Oh, Hero, kuya, video mo si Hero. Tagalan.
Oh, yan na. Ay, oh, sisid na, sisid na. Tuloy, tuloy. So, ayun guys. Ngayon, nandito yung dalawa. Si Kolokoy two, si Hero. Nakipaglaro dito kanila kuya eh. Mga, mga din dito. Yung naliligo din dito sa Balay Tuko. Ayan oh. Ah. <laughs> So, nakikijoin siya sa ano, sa iba. So, friendly kasi ang piggy boy namin eh. Si ito si Payatot kuya, ayan, solo. Oo. Oh. Oh. Si Kuyang Payatot. Ayan, ano yan, nagsosolo. Ayan, ayan, ayan. Kuya. Ah. <laughs> Yeah. Nakiki socialization. Nakiki socialization siya sa mga ibang tao. So, itong isa naman, yung alaga naming matandang pig. Ayan oh. Oh. Yeah. Ayaw um, ayaw maligo kasi yung kanyang face ay may anong ano yan? Anong ay anong ano mo?
Sabon.
Ano sabon mo?
Fuji.
Oh, may Kojic, may Kojic daw yung mukha niya. <laughs> So, hello again. So, natapos na yung ating araw sa Balay Tuko. Nag-enjoy ba kayong dalawa? Si Hero lang ata nag-enjoy eh. No? So, ayun. Bale, dito nga pala sa Balay Tuko, magkano entrance yan?
one fifty sa adult.
So, one fifty sa adult, sa bata
one hundred.
one hundred. So, sulit naman kung abutin kayo ng hanggang hapon.
Gabi.
Mga ganitong oras. Time check, seventeen hundred. Ah, ano na, alas singko. <laughs> seventeen. <laughs> So, ayun. Sana nagustuhan niyo yung video kahit magulo. Maraming salamat!